Alam mo ba na may mga lugar sa mundo na sobrang delikado pero may mga taong naninirahan pa rin doon? O tama ang narinig mo? Sa kabila ng panganib, may mga komunidad na nagpapatuloy ang buhay sa mga lugar na parang pelikula lang sa panganib. Ngayong araw, samahan mo ako at alamin natin ang kwento pinakadelikadong lugar sa mundo na totoong may naninirahan. ten. Miyakejima, Japan, isang isla sa Japan na aktibong bulkan ang nakatayo. Ang Mount Oyama, hindi lang basta aktibo. Palagi itong naglalabas ng nakalalasong sulfur gas. Dahil dito, ang mga tao sa isla ay palaging may dalang gas mask. Pero sa kabila ng lahat, may mga taong ayaw pa ring lumikas. Dito sila ipinanganak at dito rin nila gustong mamatay. nine. Dallol, Ethiopia, isang lugar na parang ibang planeta, mainit, asido ang tubig. May toxic gas pa, average temperature, umabot ng thirty-five degree pataas sa taon-taon. Pero may ilang lokal na Afar people na nananatili rito at namumuhay sa disyerto. Dito sila naghahanap buhay sa pagmimina ng asin, kahit tila impyerno na sa init, patuloy silang lumalaban. eight. Lake Kivu, Rwanda and Congo, tahimik sa ibabaw, pero delikado sa ilalim. Ang Lake Kivu ay may milyong toneladang methane at carbon dioxide. Kapag pumutok ito, maaaring patayin ang lahat ng nasa paligid sa isang iglap. Pero may mahigit two milyong tao ang naninirahan malapit dito. Parang nakatira sa tapat ng isang ticking time bomb. seven. Oymyakon, Russia. Pinakamalamig na lugar na tinitirhan ng tao. Temperature? Umaabot ng fifty degree hanggang seventy degree. Pero may mga Ruso pa ring namumuhay dito. Nakakapag-aral, nagtatrabaho, at nagpapamilya. Sa sobrang lamig, nagyeyelo ang laway sa ere. Pero para sa kanila, normal lang ito. Parte ng kanilang kultura. six. Izu Islands, Japan. Isa pang parte ng Japan kung saan laging may sulfur gas. Bukod pa rito, palaging may lindol at banta ng tsunami, pero nananatili pa rin ang mga tao dahil sa likas na ganda ng isla at kabuhayan mula sa pangingisda at turismo. five. Naples, Italy. Yes, Italy. Maganda pero may panganib. Malapit ito sa Mount Vesuvius, isang bulkan na minsang nagpabagsak sa Pompeii. Ngayon, mahigit three milyong tao ang nakatira malapit dito. Laging may bantang pagsabog. Pero patuloy pa rin ang buhay. four. Ilha da Queimada Grande, Brasil, kilala bilang Snake Island. Isang isla na halos bawat metro ay may ahas at hindi basta-basta, kundi mga golden lancehead vipers, isa sa pinakanakamamatay sa mundo. Bawal na ang ordinaryong tao dito, pero may ilang siyentipikong nananatili pansamantala para sa research. Delikado pero mahalaga para sa siyensya.
Tres. Erta Ale Volcano, Ethiopia. Isang aktibong bulkan na may lava lake. Isipin mong palagi kang may kasamang umaapoy na lawa. May mga lokal na tribo sa paligid nito na sanay na sa panganib. Sa kanila, ito ay banal at bahagi ng kanilang pamumuhay. two. Chernobyl, Ukraine. Isang lugar ng trahedya, ang Chernobyl nuclear disaster. Sa kabila ng radiation, may iilang matatandang residente ang bumalik at naninirahan doon hanggang ngayon. Para sa kanila, mas mahalaga ang tahanan kaysa takot. one. Centralia, Pennsylvania, U S A. Isang ghost town sa Amerika na may apoy sa ilalim ng lupa. Oo, may underground fire na nagsimula pa noong nineteen sixty-two. At hanggang ngayon, nasusunog pa rin ang minahan. Delikado at mausok ang paligid, pero may ilan pa ring taong nanatili dahil dito sila ipinanganak at dito nila gustong mamatay. Ang mga lugar na ito ay patunay na ang tao ay hindi basta-basta sumusuko. Kahit gaano pa kadelikado, kung ito ang tahanan mo, pipiliin mong manatili. Sa dulo, hindi lang ito kwento ng panganib, kundi ng tapang, pananampalataya at katatagan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share sa mga mahilig din sa kaalaman. Hanggang sa muli, ito ang iyong MelanTV nagsasabing, ang tunay na kaalaman nagsisimula sa pagkamangha.